Good everyone, it's me again, KingWawa, at welcome back sa panibagong episode ng MMO Review kung saan husgahan natin ang mga bagong labas na MMOs. At ang salang natin ngayong araw, Cabal Infinite Combo. Okay, so netong October 17 ay nagbukas na ng closed beta test ang Cabal Infinite Combo. Ito yung mobile version ng isa sa pinakasikat na MMORPG noong year 2008. And personally, hindi ko to nalaro since noong mga panahon na yan eh adik na adik pa ako sa SF. So keep in mind na i-review ko to in the perspective of a new player. Kaya ayoko makakabasa ng comment na, di mo kasi nalaro yung Cabal PC eh. Kaltoan kita eh. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa visuals and audio. Okay, so yung graphics niya ay 1:1 sa Cabal PC. Parang nilipat lang talaga nila yung game sa mobile. Matured yung art style, nakakatakot yung design ng mga monsters, and nostalgic yung itsura ng environment. Naalala ko sa ganitong graphics is yung mga maps ng Battle Realms, Frozen Throne, etc. Alam niyo yun, yung medyo rough yung polygons ng mga structures. Ang problem ko lang is para ako naglalaro ng Japanese game. Ang blurred kasi niya. Siguro kasi pang mobile yung aspect ratio na ginamit. Pero partner kasi nila yung Nox player eh. So dapat optimized na to sa PC. Yung animations dito, decent. Fluid yung movements ng character, and mapa-normal attack man yan o skills, eh makikita mo yung pagkakaiba ng mga moves. Yung visual effects naman, ang flashy niya. Maangas siya tignan. Medyo makulay pero hindi siya masakit sa mata. And nagustuhan ko dito yung lumalabas na text sa combat, yung damage numbers, yung status kung nag-miss ba yung attack or na-block, etc. Isa kasi yan sa mga gusto kong feature na meron ng MMOs. Mas madaling malaman kung anong kulang sa build mo. Sa audio, decent ang tunog at sumasakto naman sa kung anong nangyayari sa screen. Rinig mo din yung impact ng mga attacks, which is good. And yung music, unique siya para sa akin. Hindi kasi siya yung usual na naririnig ko sa mga MMOs. Kadalasan kasi instrumental lang. Pero dito, may vocals, and masarap siyang pakinggan in fairness. Minsan nga ginagawa ko, natambay lang ako sa Bloody Ice eh, kahit overleveled na ako, tas magsa-sound trip lang ako dun. Eh, sobrang chill pare. Next is UI and controls. So para sa akin, medyo makalat yung UI niya. Makikita mo naman yung nangyayari sa karakter mo, pero ang dami talagang nakaharang sa screen eh. Alam nyo naman na isa ang UI sa pinakamahalagang parte ng laro, since yan yung nakikita mo every time na maglalaro ka. Yung icons, decent. White silhouette lang siya and maintindihan mo din naman kung anong icon yon. Ang di ko lang nagustuhan, eh overwhelming siya. Sobrang daming icons and hindi siya na-organize na maayos. Mas maganda sana kung ginrupo nila yung mga character building, social features, events, etc. para hindi mahilo yung mga players. Yung controls, madali lang maintindihan.
Pwede mo din naman palitan yung key mapping sa gamit mong emulator. Responsive siya at walang delay. Although walang talon dito, eh may dash skills naman. Ito yung nakikita ko dati sa com shop eh, yung dash ng dash yung mga naglalaro. Hindi rin mahirap mag-change target since tab targeting siya. May auto din, which is isa sa pinakamalaking dinagdag nila sa game. Whether sa field or sa dungeon man yan, eh pwede ka mag-auto grind. Ang nakukulangan lang ako, eh hindi ka pwede mag-auto path sa mapa. Kung gusto mo pumunta sa area na yon, eh manual mo talagang tatakbuhin. Next is gameplay and mechanics. Okay, so ang main gameplay dito ay yung quests. At sobrang haba niya. Okay lang sana kung engaging yung quest eh, kaso sobrang repetitive. Papatay ka ng ganito, lu-loot ka ng ganyan, tapos kakausapin mo yung NPC. Paulit-ulit lang yung pattern. And para sa akin, hindi ko trip yung ganitong design. Sana man lang lagyan nila ng level lock feature para may time na mag-AFK grind yung player. Alam mo yon, pahinga. So dito sa Cabal Infinite Combo, eh merong 9 classes. Ang Warrior, Blader, Wizard, Force Archer, Force Shielder, Force Blader, Gladiator, Force Gunner, and Dark Mage. At hindi siya gender locked. So yung character building dito is same pa din. Every time na magla-level up ka, eh magkakaroon ka ng stat points. And ilalagay mo sila sa stat na kailangan ng class mo. Nakalistad din naman dyan yung substats na bigay nila. Yung gears dito, medyo unique. Of course, pagkakasyahin mo siya sa inventory na mala-Diablo yung style. And nakadepende sa stats mo kung pwede mo siya i-equip. Gaya neto, 257 STR, 29 INT, and 29 DEX ang requirement niya. E lagpas-lagpas na dun yung stats ko, kaya pwede ko siyang i-equip. Pwede nyo rin yan i-upgrade, lagyan ng enchants, etc. Madami din skills dito na ma-unlock mo sa main quest. Pwede mo silang palevelin and pwede mo silang i-equip either sa manual slots o kaya naman sa auto. May collection din dito wherein magde-deposit ka ng items kapalit ng stats. May pets and marami pang building features na hindi ko pa na-unlock gaya ng soul ability, soul stone, etc. Eh ano naman ba ang pagkakabisihan natin sa game na to? So bukod sa quests, eh meron ding mga dungeons wherein kailangan bumili ng key para makapasok and mag-grind ka ng mobs doon hanggang maubusan ka ng oras. Madami ka makukuha na XP dyan and may chance ka pang makapulot ng accessories. May PvP din dito. Yung na-experience ko pa lang is yung 150 versus 150. And para sa akin, not bad naman yung combat since decent naman yung movement. Ang ayoko lang is sobrang lag niya. Siguro dahil sa dami ng players. Pero kung maglalagay ka ng mass PvP sa game, dapat mae-enjoy siya ng mga players. And may guilds din dito. So matic, may mga guild events yan. So, yung AFK grind dito, sobrang bagal ng XP and drops. Tingin ko yung grinding dito is yung quest at dungeons lang talaga. At eto na, ang tanong ng sambayanang Pilipino, pay to win ba ang game na to? Ang sagot ay sobra. So, ewan ko lang kung tatanggalin nila to sa OBT, pero pag tinignan mo yung shop, eh merong mga package na binebenta wherein bibigyan ka ng plus 500% XP and skill XP. And meron pa netong Platinum Wing na tinatawag, plus 100% naman siya sa XP and skill XP. So, sobrang laki, no? Imagine yung leveling ng mga spenders sa mga free-to-play at times 6. Meron pa mga buffs na premium currency din ang gamit pambili. Also, yung mga pang-reset ng stat point eh hindi libre. So kung magkakamali ka ng lagay sa stats, eh kailangan mong gumastos para mag-reset. And also, premium currency din yung pambili sa agent shop, which is yung parang exchange dito sa Cabal. So pwede mo bilhin yung full equips mo. Pero balita ko eh pwede daw mag-RMT dito. Pag tinignan mo pa nga yung world chat, eh madaming selling ng items na mataas ang enhance. Mga businessman talaga eh, no? CBT pa lang nagbebenta na. So ang hatol sa larong Cabal Infinite Combo ay solid 5 over 10. Bakit? Umpisa natin sa negative. Unang-una, yung graphics niya. Hindi ako nakapaglaro ng Cabal PC pero napapanood ko siya dati. And hindi ko maalalang ganito siya ka-blurred. Alam mo yon, imbes na ma-improve eh nag-downgrade pa siya. Pangalawa is yung sobrang tedious na quest. Alam ko kahit Cabal PC players eh mauumay din sa questing dito since sobrang paulit-ulit niya. And lastly, overwhelming siya sa new players. Sobrang daming features dito na hindi ko naintindihan hanggang ngayon. Oo, may tutorial naman siya pero mahirap talaga magets eh. Kung hindi kasi newbie friendly ang isang game, eh matic declining na kaagad yung market mo. Hindi na nadadagdagan yung players eh, paubos na lang. And sa positive naman, nostalgic siya. Of course, dahil isa to sa mga old MMOs na nalaro nating mga Pinoy. Naalala ko pa nga dati sa mga com shop, lagi kong tinitignan yung mga poster ng Cabal. Yung mga babae na may malalaking weapons. At pangalawa, dahil despite all the setbacks, eh playable pa rin siya. Hindi naman gaano kalayo yung gap ng old games sa new MMOs eh. Halos same pa din yung mechanics and features. At syempre, subjective naman to. Naintindihan kong gustong gusto to ng mga OG players. Wala naman akong problema doon. Pero as a new player, eh 5 over 10 lang talaga siya. So, yun. Personally, hindi ko siya lalaruin sa launch. Yung inaabangan ko talaga ngayon ay yung official release ng The Ragnarok C. At habang waiting doon, eh MMO review muna ulit yung videos na gagawin natin. Kaya kung may alam kayong bagong games na gusto nyong ipa-review dito sa channel, eh please comment lang kayo sa baba. Yung bago-bago ah, hindi yung mga nilabas na months or years ago. At malay mo, baka gawan din natin ng content yan. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.